Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, taguan ng armas sa Rizal itinuro ng dating NPA. Visiting Forces Agreement nilagdaan ng Pilipinas at Canada. Rice import ban hanggang December 31 aprobado ni PBBM.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Narekober ng mga sundalo mula sa 2nd at 7th Infantry Divisions ang taguan ng mga armas ng mga rebeldeng NPA sa Barangay Puray, Rodriguez, Rizal nitong linggo, November 2. Nagkaroon ng pinagsamang operasyon ang mga tropa ng JTG 7-2 matapos isiwalat ng isang dating kasapi ng NPA ang kinaroroonan ng nasabing taguan ng armas. Kumpiskado sa lugar ang dalawang M16 rifle, dalawang M653 rifle at dalawang .45 caliber pistol na pinaniniwalaang ginagamit ng mga natitirang kasapi ng NPA sa nasabing lugar. Ayon sa pamunuan ng Jungle Fighter Division, malaking hakbang ito sa pagpapatuloy ng kampanya ng pamahalaan laban sa mga natitirang grupo ng mga komunista sa rehiyon. Lumagda ang Pilipinas at Canada sa isang makasaysayang Status of Visiting Forces Agreement o SOVFA nitong linggo na magpapahintulot sa dalawang bansa na magpadala ng kani-kanilang mga puwersa sa teritoryo ng isa't isa at lalo pang magpapatibay sa defense cooperation. Nilagdaan ang kasunduan nina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at Canadian Minister of National Defense David McGuinty sa Makati matapos ang kanilang bilateral meeting. Ayon kay Teodoro, bagamat maituturing na matatag na ang ugnayan ng dalawang bansa sa information sharing at people-to-people ties, inaasahan ng SOVFA na magpapatatag pa sa ugnayang ito sa mas matagal na panahon. Binanggit din niya na mahalaga ang kasunduan sa pagpapalawak ng kooperasyon sa maritime security, humanitarian assistance, disaster response at cyber defense. Tinawag naman ni McGuinty na deliberate choice ang unang ganitong klase ng kasunduan ng Canada sa ibang bansa sa Indo-Pacific region. Ang kasunduan sa Canada ay ang ikalima para sa Pilipinas matapos ang mga naunang SOVFA sa Estados Unidos, Japan, Australia at New Zealand. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalawig ng rice import ban hanggang December 31 upang patatagin ang presyo ng palay sa mga pamilihan ayon sa Department of Agriculture o DA. Saad ni Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., bagamat maliit ang epekto ng import ban sa presyo at supply ng bigas, malaki naman ang naging tulong nito sa pagtaas ng farm gate price ng palay, kaya minabuti ng Pangulo na palawigin ito. Una nang sinuspinde ni Marcos Jr. ang pag-angkat ng bigas hanggang October 31 upang pigilan ang pagbagsak ng presyo ng palay bago ang wet harvest season. Ngunit habang papalapit ang pagtatapos ng suspensyon, muli umanong bumaba ang presyo. Tiniyak naman ng DA na sapat pa rin ang supply ng bigas kahit ipagpatuloy ang 120 araw na import suspension na tinatayang aabot sa 89 hanggang 92 na mga araw ng supply sa pagtatapos ng taon.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.